Ay, naku, Diyos ko.
Para masama ka sa vlog.
<laughs>
Sama ka sa aking vlog.
Sama ka, Nay.
Huh!
Maanghang.
Naku, sa ila, i- idadamay niyo po ako sa vlog, ha.
Ah! Oh! Ayoko na mag-basketball, mother.
Hindi po masarap mag-basketball.
Aray ko.
Yan, tapon mo.
Ay, okay lang po. Masarap po mag-basketball.
Mm.
Hobby po, di ba?
Maanghang yan.
Mm.
Maanghang yan.
Ito po yung napapala.
<laughs> Nanay ko.
<laughs>
Ano kasi yan eh, pag nag-basketball, kala mo, araw-araw hanggat walang nararamdaman.
Ah! Ah! Ah!
Ah, ang sarap-sarap po mag-basketball.
Ay! Aray ko yun. Mother. Oh.
Oh, wait lang po. Dahan-dahan lang naman natin. Hindi naman natin binibigla.
Hindi nga masakit.
Makalimutan ng bitbit ko yan.
Ay. Mother, ano yan?
Baga na.
Fishball?
Apo.
Hindi ka nga, be. Yun. Medyo parang naramdaman ko. Ah!
Huwag mo daw tigasan.
Ah! Saglit lang! Ah! Ah!
Ano ba naman?
Ay, parang inom. Parang ako mga anak. Ha? Ah!
Kunti lang po. Kunti. Dahan-dahan lang po.
Yun! Aray ko.
Relax po.
Huwag mo raw pigilan.
Hindi.
Relax lang po. Relax yun.
Na paano yan?
Ah.
Sa basketball po.
Ah!
Naku, para din yung aking tunel.
Ah!
Wait lang po.
Huwag mong tigasan daw.
Masakit nga! Ano ba? Ano kala mo? Ano? Masakit?
Ano
Ah!
Wait lang po.
ka? Kaina-ina mo.
Ah! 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 Aray ko, lentek. Ah! Huh!
Hmm, sige.
Ah!
Papilay ka ulit.
Magpapilay po kayo ulit ha, para masarap.
Hmm.
Ah!
Kasi yung sauce na yan, Anton.
Ah!
Tapos, pa, tapos nun kay Cedric, sabi mo, kaarte-arte mo.
Ano yan?
Ah!
O, di ngayon, alam mo na ang ano. O, kaya, ah, ngayon, alam mo na.
Ayan na, konti-konti na lang po.
Ah!
Konti-konti na lang.
Konti na lang daw, tiisin mo.
Ah!
Huwag pigilan.
Isa, isa, isa. Dalawa. Tatlo. Ah!
Ah! Sakit talaga.
Ah, sige po. Isa, dalawa, tatlo.
Yun!
Mm.
Oh!
Mm. Very good.
Ha? Lumabas na ba, mother?
<laughs> Na.
Ha?
Ala.
Ah, nakakapanghina yung ganyan.
Ah, tingnan niyo po yung
<laughs>
Grabe.
sakit. Ah, pero okay na po siya. Basta lumugutok na.
Ah, fishball.
Malaki na yung alwan.
Grabe.
Ay, grabe.
Ah, sige po, ganyan niyo po.
Yung sa anak ko naman yung basket.
Ayun na nga siya, oh. Naalwan na ako.
<laughs>
Wala.
Meow.
Oo.
Ah!
Ay, wala akong barya, be.
Wala ah. Huwag umalis. Oh, kamusta po?
Medyo parang okay na po. Medyo, siyempre yung ugat na lang siguro.
Hmm.
Pero mas okay na kanina. Hindi na katulad kanina.
Ano po yan? Babalutan pa?
Apo, i ano po.
Hindi siya pwede malamigan.
Yan, naka-aircon pa naman tayo.
Okay lang naman po yung aircon.
Pala ng ano?
Basta wag lang po siya.
Okay na, cut na, cut, cut.